Mga boss, kaunting tips sa pagmamaneho ng mga single na motor. Ay mga idol, para sa inyo to ha. Para sa ating lahat pala. <laughs> Pag naulan mga boss, ingat tayo sa pag-overtake sa mga kaliwat kanan dahil hindi po tayo nakikita ng mga driver ng mga nakasasakyan o ano man yan, tricycle. Dahil nga po malabo yung mga side mirror sa mga panahong naulan o naambon. Lalo na dyan sa mga masisikip na kalsada, mga service road, mga barangay road. Ingat tayo sa pag-overtake sa kanan. At huwag nating pilitin na umovertake dyan sa kanan dahil nga po, wala tayong laban dyan pag naipit tayo. Na pag naulan, ambon, malabo po ang salamin, ang mga side mirror sa mga panahong iyan. Kaya tayo yung nasa hulihan, tayo yung mag-isip, tayo yung mag-adjust, tayo yung dapat nakakaalam kung anong gagawin natin. Dahil nga, unang-una, bawal umovertake sa kanan, tapos ginagawa natin, kung di man talaga mapigilan na dyan tayo dadaan at overtake sa kanan, ingat tayo. Yung overtake lang tayo, gagawin lang natin iyan kapag maluwag, yung hindi alanganin, hindi masikip. Lalo na dyan sa mga paliko, mga intersection, mga cross intersection. Liliko yung sasakyan sa unahan mo, tapos dyan ka overtake sa kanan, tama ba yun? Kaya mga boss, huwag natin gagawin yan dahil baka mamaya maipit tayo. Nakakadamay pa tayo ng mga ibang tao, lalo na sa mga naghanap buhay, mga tricycle driver na yan. Sana boss, inyong maunawaan at naunawaan ang aking sinasabi. Gustuhan nyo ang aking video. Yung part 4 sa aming pagta-travel papuntang Nueva Ecija, Laur, Nueva Ecija. Pwedeng makahingi sa'yo ng like man lang din, idol. Malaking tulong na yan. Thank you. Panoorin mo na lang, bossing. Sa mga oras na ito, mag-alas 11 na ng gabi. At malapit na kami dito sa Quezon City.
Ito na. At sa bandang unahan yan, alam naman natin sa bandang dulo ng C5. At tayo dadaan dyan sa may tunnel. Yun. Panoorin mo, bossing, hanggang dulo. Maiksi lang tong video natin
3 minutes lang ito.
para hindi kayo magsawang manood.